Short, madali i-upload. Ayan. Tuloy tayo guys sa pang-apat. Ayan. Pwede mo diretso video. Yung ano, yung photographer ko, guys. Dito tayo sa pang-apat. Ayan o. Ang paghampas at pagpuputong ng koronang tinik. Ayan. So, aagahan natin yung ano natin sa Station of the Cross, guys. Ayan o. Tayo na lang natitirang bisita. Ayan. Nandito tayo sa ano, ikalimang stasyon. Ito yung pinasan ni Jesus ang cross. Ayan. So isipin nyo guys, kung gaano kahirap ang ginawa ni Kristo noon. Isang ano lang, isang Holy Week lang ang hinihingi niya. Ayun, oh. Ika-anim ang pagkadapa ni Jesus. Yan. So, andito na tayo sa ikapito, guys. So, yung huli nito, simbahan siya. Doon sa pinakataas. Simbahan na siya doon. So, ito yung ano, ikapito stasyon. Si Jesus ay tinulungan ni Simon Cirineo. Yan. Samahan niyo ako guys. Dito tayo sa ano, pangwalo. Medyo hinihingal na rin ako. Yan. So ito na yung ano, ikawalong istasyon, si Jesus at ang mga babaeng taga Jerusalem. So yan na yung ano guys, yung ito na yung part na tutulungan siya ng mga babae. Ayan. Pero ayaw ni Jesus. Dito tayo sa ano, ikasiyam na istasyon. <clears throat> Ayan. Ikasiyam na istasyon, si Jesus ay hinubaran at ipinako sa krus. Kaya kung gusto niyo guys magnilay-nilay dito, pumunta kayo dito sa Caleruega. Madali lang siya matunton. Kahit mag-Google Map kayo o gagamit kayo ng Waze. Tapos kahit anong apps, basta ano. Dito tayo sa ikasampung stasyon, ang pinagpalang magnanakaw. So ito na yung sinasabi niya guys na, Jesus, patawarin mo ako. Ito na yung guys.
So, nandito tayo sa ika-11 istasyon. Ang mahal na ina at ang mahal na alagad sa paanan ng krus. Ayan. Ito tayo. Sundan niyo ako, guys. Dito. So, ika-12 istasyon, si Jesus ay namatay sa cross. So, ito na yung umpisa dito yung magpapakita si Jesus ng milagro. Yung kukulog ang langit, kikidlat, uulan. Yan, ito na yung guys. Yan na yung nagpapakita ngayon ng ano dyan. Milagro na yung sa susunod. Ito na. <clears throat> Ito ang ika-13 istasyon. Si Jesus ay inilibing. Ito. Yan. Nilibing na si Jesus dyan. So guys, nakikita nyo naman dito sa panghuli natin. Nandun, may poon doon. Si Jesus. At ito yung huli. Oh, ika-14 na istasyon, si Jesus ay muling nabuhay. Yan. Si Jesus ay nabuhay. So nagpakita na siya. Yan na yung nakikita dyan na ano. Yan. So nakikita naman ninyo guys yung mga nature dito sa loob ng Caleruega. So ito yung makikita nyo kapag hapon. Medyo yan mga ganyan kasi malamig pa dito eh. Kasi maraming puno. Yan, marami kang matatanaw dito lalo pag umaga. Yan, ito na yung tinatawag na <clears throat> takip silim. Yan guys. So proceed tayo dito sa ano, dito sa chapel. Chapel in the tent. Tsaka pag pumunta kayo dito guys, kahit pagod kayo pag-akyat, pero isipin nyo na lang na si Jesus ay ipinako sa bundok ng Golgota. Yan. So nandito na tayo, close to the nature.
Close to nature, closer to God. Ayan. Ayan. So guys, dito tayo ano. Ito yung last natin dito. This is a house of prayer. Oh. So, eating and drinking are not allowed here at all times. So dito tayo guys. Tsaka andito mayroon ditong Poon ng Nazareno. Yan guys. Makikita nyo sa likuran ko. Kahit pagod kayo ng paglakad doon, papunta rito. So makikita nyo naman guys, mawala yung ano, pagod. So magbibigay pugay muna tayo sa ating Poong Nazareno. Okay guys, dito. Maraming salamat. At andito na tayo sa huling stasyon sa ating Poong Nazareno. Kung gusto niyo mang pumunta dito at magnilay-nilay, so maraming mga upuan dito. Saka bawal dito guys yung ano, yung pag-ingay, dapat tahimik lang kasi para magdasal kayo at namnamin nyo kung anong mga nagawa nyo kasalanan sa buong taon. So dapat dito nyo sasabihin sa ating Panginoon.